Frozen shoulder 'to, hindi ko na maano, eh.
Hindi mo na magalaw?
Ah, nagagalaw pa naman pero 'pag binibigla ko, kunwari may kukunin ako, bigla.
May masakit na po. Sige, tanggalin mo muna sir yung para set mo muna para yan.
Tapos yung dito ko po, ang sikip. May araw talaga na napakasikip, eh.
Pero nauna yan, bago yung shoulder.
Oo, nauna 'to. 2 years na 'to.
May sa ano yan, sa mga minsan nakabuhat tayo ng mabigat. Kasi mas manipis yung ano, sa totoo lang, mas manipis yung disc natin sa leeg. Once nang bumuhat tayo ng ganyan, yung pag ganyan, pag nag-lift kayo, minsan di natin napapansin, nako-compress yan sila paunti-unti.
Oo.
Meron tayong tinatawag na bulging disc. Kung minsan sa balakang, di ba, pag nagtrabaho tayo, binabalakang tayo para napapagod tayo. Ganon din yan sila dito.
Ah, dito.
Kasi magkakamuka lang yan, puro disc din ang tawag yan. Siyempre, dito sa leeg, mas manipis siya. Kaya hindi naman siya, ano, kumbaga, yang sa inyo, yung dito sa mga leeg-leeg, merong tinatawag dyan na mga, ano, spondylosis. Spondylosis yun. Pagka napabayaan natin, doon na, unti-unti na yan. Dire-diretso na kasi yan eh. Hindi na kasi bumabalik yung dating sigla nung ano. Kunyari, ganito yung disc natin.
Hmm.
Napirat siya. Hindi na yan bumabalik sa umaangat ulit, hindi. Natatanggal lang yung pagkano. Lahat yan hanggang sa lumbar. Hindi na yan sila bumabalik sa dating size nila. Sabi natin, 1 cm, napirat, naghap. Hindi mo na mapapabalik ulit yan sa ano. Maghihilom na lang yung magiging tightening disc ang tawag. Ngayon, pagka nagbuhat tayo ng sobrang bigat, parang sumusumpong siya. May maano dyan, oh. Parang mahigpit, muscle, yung muscle mo, parang pag pinersa mo, may kikirot.
Ah, diyan 'no.
Ganun ang pakiramdam niya dyan. Pero isa lang sagot dyan, siyempre, adjustment. Para ano, kasi pagka hinaplos mo lang yan, ganyan sa ibabaw, tapos sasabihin, kakapait, tatanggalin yung lamig, tapos hindi mawala-wala.
Oo.
Imposible namang sa 2 years, hindi ka pa nagpahilot.
Palamig, lahat ng lamig na nakuha na yata, eh.
Hindi, kaya nga, hindi uubra yung ganun. Kailangan talaga dyan, traction. I-decompress yung mga nako-compress. O paano yung traction? Ahatakin. Yun ang sagot dyan. Pero syempre, yung pupuntahan nyo, yung magta-traction, kailangan na iyan nyo muna kasi very ano yun eh, risky yung ano, delikado yung ano, traction pag hindi marunong yung mag-a-apply. Eh, syempre, pag na-overpower yan, may posibilidad na malumpo kayo. Pag hindi marunong mag-a-apply. Pero dito, syempre, araw-araw natin ito muna yung ito yung pinaka ano niya yun. Parang ano sir ah, dito kaya yo. Sumasabit na siya. Bagang matigas na siya yung ano. Hindi na siya basta-basta pwedeng biglain ng paangat.
Pero alam mo bang dito yan ang galing lahat? Sa cervical? Bakit? Unti-unti na yan, sir, nagkakaroon ng impingement dyan. Dito, nasa leeg lahat ng control bago gumanon. Kaya sabi mo nauna yun dyan.
Mm.
Yan yan. Nagkakaroon ng pagpigil sa blood circulation, sa oxygen circulation. Kaya ngayon, nagiging weak. Tapos, siyempre, pagka nakapagbuhat ka, another problem na naman pagka sobrang ano, sobrang bigat ng binuhat mo. Relax lang. Isa pa. Tayo ka. Sa mga this problem, lahat ng mabibigat, dyan tayo magiging ano, magkakaproblema. Okay po. Relax lang. May tagilid ka, sir.
Ah, higa.
Diyan pa tagilid. Yan. Isa lang naman ang sikreto dyan pag meron kayong problema ganyan. Huwag na huwag kayong magbubuhat na parang paunay ang isang paa. Tandaan niyo yan. Itulong nyo na yung legs nyo. Kasi sa susunod, mas marami na yan mararamdaman pag habang tumatagal. Bilang side. Okay, dapa. Okay, relax lang. Okay, relax lang. Unti-unti lang ang muro niyo.
Check ka lang, sir. Yeah, sir. Pinakamasarap. Ito na yung sinasabi ko, spine traction. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Yan. Pero kailangan yung mag-a-apply niyan, marunong tumantya ng lakas kasi hindi yan pwedeng sobrang lakas. Hindi naman pwedeng sobrang hina. Kailangan yan nasa gitna. Kasi pag sobrang hina, sa leeg lang aabot. Hanggang inaabot yan hanggang balakang yan. Kaya mas ma-appreciate nyo yung ganyan, lalo kung may lower back kayo. Talagang mararamdaman nyo, talagang may parang, yung ibang video nakikita nyo, abot hanggang dito ah. Kasi meron din silang ano ron, meron din silang ipit doon, kaya mararamdaman nyo yung traction nun. Mas maano yan, mas ma-appreciate nyo talaga pagka in pain kayo, yung mga ganitong adjustment. Okay po kayo.
Tuturuan kita, sir, ng mga stretching mo palagi, ah. Kasi ito sa'yo, nagsisemi-semi na, kumbaga, meron na siyang may mga portion na siya na parang ano, tight. Pero babalik din naman yan. Once na naaangat mo na ng diretso yan, yung mga muscle na naging tight dyan, palagi mo lang ganito yun. Tapos ganyan. Yan. Natin.
Oo. Yan.
Sobrang bilis na. Ngayon, yung parang kakapit ka sa ano, sir. Parang kakapit ka sa grills.
Oo.
Mabilis lang. 1, 2, 3. Hindi mo kailangan tagalan. Kumbaga, para unti-unti siya. Kasi may mga pagkakataon nara-rupture yung tendon natin dito. Ito yun, oh. Sa anatomy kasi ng shoulder, yan yung mga ganyan, oh. Para ma-avoid natin yung ganyan. Ngayon, nasa pagkakataon kang ganito eh. Maaring tendonitis, bunga ng pagkaano rito. Kasi pag nag-impingement yun, ayan na yun. Maaring tawagin tendonitis, maaring tawagin bursitis. Ganito yung posisyon na yun, no? Para nakakapit siya sa grills. 1, 2, 3. Para unti-unti mo lang piniflex yung pag ganyan yung deltoid mo tsaka yung edge ng supraspinatus mo. 1, 2, 3. Tapos, round, round, round. Ayan. Mas mabilis na siya. Tapos, yun lang, sir. Sundan mo lang din na kahit pa paano mga stretching. Dito, kahit lakasan mo na yun. Yung ganito. Yan. Oh, gano'n lang. Tapos, oh. Nga. Binat na binat naman na. Okay? Yung leg mo, check mo. Tignan mo kung na-release pa yung ano. Okay naman. Okay? Traction is the best. Tapos, sir,